Nilapitan ng barko ng China ang mga barko ng Pilipinas sa gitna ng maritime exercise kasama ang mga barko ng Amerika sa West Philippine Sea. Nag-radio challenge din ang mga barko ng China. Saksi, si Chino Gaston.
Sabay naglayag sa dagat na sakop ng Zambales ang mga barko ng Philippine Navy, US Navy at Philippine Coast Guard. Kabilang dyan ang BRP Miguel Malvar, ang pinakabagong frigate ng Philippine Navy na binili mula South Korea. US destroyer na USS Curtis Wilbur naman ang dala ng US Navy. BRP Cabra at BRP Suluan naman ang ipinadala ng PCG. Pero bago ang mga pagsasanay, may mga namatang hindi naman kasali. Isang Jiangkai class frigate na may bow number 551 at Jiangdao corvette na may bow number 646 ng Chinese Navy. Kasama nila ang isang barko ng Chinese Coast Guard na may bow number 4203. Ayon sa Philippine Navy, lumapit ng hanggang 3 hanggang 4 na nautical miles ang mga Chinese warship sa BRP Malvar, pero mga barko ng PCG ang mas dinikitan. Nagsagawa pa ng radio challenge ang mga Chinese pero hindi na umulit pa.
Yung activity natin with the Philippine Coast Guard is very important because every time na mag-operate ang Coast Guard natin, we always support yung law enforcement activities ng Coast Guard. So we are here to show that the coordination and interoperability with the Philippine Navy and Philippine Coast Guard to include yung partner nations natin is enhanced and improved.
Dakong alauna ng hapon, sinimulan ang Division Tactics Exercise, isang pagsasanay kung saan iba't ibang formation sa paglalayag ang ginawa ng mga barko. Sa lahat ng maneuvers, nasa gitna ng formation ang dalawang Parola class vessel ng PCG. Mula sa flight deck ng BRP Malvar, lumipad naman ang AgustaWestland helicopter para mag-obserba mula sa ere at kumuha ng litrato. Sa pagkakataong ito, dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang nakilahok sa multilateral cooperative activity kasama ang mga barko ng US at Philippine Navy. Ito'y bilang paghahanda sa mga misyon sa hinaharap kung saan maaaring kinakailangan silang samahan ng mga barkong pandigma. Ito na ang pangwalong Maritime Multilateral Cooperative Activity kasama ang mga kaalyadong bansa. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.